Nasa restrictive custody na ng P N P S A F ang dalawang pulis na umano'y rumaket na bodyguard sa isang Chinese national pati na ang iba pang sangkot dito. Nais naman silang ipasibak sa serbisyo ni P N P Chief. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Nais ipatanggal sa serbisyo ni P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang dalawang tauhan ng P N P Special Action Force na nagsilbi umanong bodyguard sa isang Chinese national na sangkot sa POGO. May pitong iba pa na pinaniniwalaang may kinalaman dito, kabilang ang kanilang battalion commander, company commander at platoon leader. Una nang sinimula ng P N P Internal Affairs Service ang investigasyon.
We go for dismissal. Yun po yung sinabi ko kay uh, I A S po, gusto ko dismissal. Hindi po kami papayag ng ganito, na suspension lang. Kung sino po talaga nagkamali, then go for dismissal.
Kaparehong babala ang ibinigay ni Marbil sa mga pulis na gumagawa ng iligal na aktibidad.
Alam mo, kahit na hindi po galing sa S A F, kahit sa sinong P N P, hindi ho tama eh. It affects po yung P N P as a whole. And remember, ang hinahabol po namin is to bring back our dignity.
Kanina, humarap sa preliminary investigation sa Muntinlupa Prosecutor's Office ang dalawang pulis sa unang kasong kinasangkutan na alarm and scandal matapos magsuntukan sa isang village. Nasa restrictive custody na ngayon ng S A F Headquarters sa Fort Santo Domingo, Santa Rosa, Laguna ang apat na sangkot, habang bumiyahe na rin mula Zamboanga ang limang iba pa.
Mag-parallel investigation pa rin kami para ma-provide namin yung pangangailangan ng I A S. Pag may makita pa tayong uh, mas malaking uh, ma- maisasama dyan, uh, wala naman tayo sasantuhin dyan.
Nanatiling mataas ang moral ng S A F at utos sa kanila ni P N P Chief General Marbil ipagpatuloy ang maayos sa pagganap sa tungkulin.
Yung nangyayari at nangyayari, there is no perfect organization. Kung sino lang po nagkasala, yun lang po talaga paparusahan namin.
Samantala, sa pagdiriwang ng ika-apatnapu't isang anibersaryo ng S A F, sinabi ni Marbil na mas paigtingin ang kanilang operasyon sa internal security, lalo't mas magiging prioridad ngayon ng A F P ang external defense. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.